Isang bagong bukas na paresan sa Tondo ang ating naispatan na for only eighty pesos lang ay meron ka ng beef pares o di kaya naman ay lechon pares na may kasama pang taba ng baka at meron na ring rice yan na tiyak pasok na pasok sa panlasa at bulsa ng madla. Ito nga yung Pablo Pares na naispatan natin sa Moriones Street, corner Santo Cristo, Tondo, Manila. Malapit nga lang yan sa Shell Gasoline Station sa Moriones na open daily from three p m to eleven p m para serbisyuhan ng kanilang mga parokyano. Tatlong buwan pa nga lang raw sila rito pero binabalik-balikan na yung kanilang pares dahil talagang masarap sa murang halaga. Meron sila ritong beef pares, pares mami, lechon pares, chicharon bulaklak pares, at siomai pares. Ito nga pala yung kanilang menu, i-post nyo na lang itong video mga tol. Umorder ako ng beef pares na kung tawagin ay Pablo Pares for only eighty pesos at lechon pares na eighty pesos din na nakahiwalay ang sabaw para manatiling malutong. Alam ko na natatakam na kayo kaya naman tara, kain na mga tol!
Ito yung kanilang beef pares mga tol. Oh. May mga taba-taba pa. Tapos may kapartner yan na ano, kiampong rice mga tol. Eh, no? Yan, ito naman yung kanilang lechon mga tol. Yan, syempre hindi nakasama yung sabaw para malutong pa rin talaga. Yan, nakaseparate yung sabaw niya. Ayan, may mga kasama ring taba-taba ng beef, oh. Yan, may mga condiments din sila dito mga tol. Ayan, oh, yung garlic, spring onion, tsaka chili garlic oil, yan, and calamansi. Yan, meron din dito mga pampalasa, may toyo, may suka. Yan yung mga condiments nila dito. Yan mga tol, nandito tayo sa Pablo Pares, dito lang sa Moriones Street, corner Santo Cristo Street. At ito, umorder tayo ng kanilang lechon pares, eh, no. Ayan, nakaseparate yung sabaw. Ayan, para malutong pa rin yung uh, lechon kawali. Okay din yung serving for eighty pesos pag may rice. Saka itong kanilang beef pares na meron pang taba-taba ng uh, beef. Ayan. Ayos. Okay, una natin try yung kanilang beef pares. Ayan, may taba-taba pa mga tol. Oh. Ayan, try na natin sa kanin agad yan. Cheers! Mm. Mm. Ang lambot ng ano, beef. Sama mo pa ng ano, taba-taba. Masarap din yung ano, yung sabaw niya, hindi ganun kalapot. Tamang lapot lang. Tamang-tama lang. Tsaka okay yung quality ng rice nila. Sarap. Para sa akin yung ano, yung sabaw niya, tamang-tama yung lasa. Hindi maalat. Hindi rin gaano matamis. Saktong-sakto lang. Ito yung masarap na ano, na mga pares.
Sakto yung alat tsaka yung tamis. Mm. Ito naman try natin yung kanilang ano, lechon kawali. Pang lechon pares. Eh, nakaseparate kasi yung sabaw eh. Ayan, lagay natin. Mm. Grabe lutong. Grabe lutong ng ano, lechon. Bagong luto daw palagi yung lechon nila dito. Para siguradong malutong talaga. Ayun, taba ng beef oh. Mm. Pampabata. <laughs> Ayan, oh, try natin sa rice ng lechon kawali. Mm. Grabe, ang lutong. Higop tayo ng sabaw mga tol. Mm. Sarap ng sabaw nila. Di overpowering yung star anise. <laughs> Pero meron. Yon, kasama natin si Kuya Pablo, yung owner na itong uh, Pablo Pares. Yon, anong oras po pala kayo nag-open, sir?
Ah, ngayon po nag-open kami ng three until eleven P M.
Hmm.
Yung price range natin, eighty lang naman yung pinakamataas, then forty-five yung pinakamababa.
Saan kayo located, sir?
Ah, dito lang, along Moriones lang, malapit sa Shell Moriones, tsaka sa Paluto nga po. Ah, huwag kayong matakot na mag-try ng mga bagong pagkain, lalo, lalo na yung mga bagong nagsisimula pa lang na mga businesses. Ah, tulungan natin silang umasenso. Tulad namin, sana makapunta kayo dito, matikman niyo yung pagkain namin. Isiguraduhin namin masarap, malinis yung pagkain.
Kaya naman itry nyo na sa Pablo Pares na talaga namang goods na goods.
Goods na good!